Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga Lods, meron na naman kaming panibagong discovery. Meron na naman kaming ituturong masarap na pagkain sa inyo. Hindi na nga mapigilan ang patuloy na pagkalat ng tindahang ito. Kaya kung ikaw ay mahilig sa lechong manok, sa lechong belly, sa liempo, sa sisig o kaya ay sa fried chicken, aba, wag ka na maghanap dahil nasa harapan mo na.
sa gra
Grabe, talaga nga namang masasabik kang matikman ang mga pagkain ito.
da
Dahil bukod sa masarap na ay abot kaya pa ang presyo. Maaga nga kami nagsigayak ng mga sisiw dahil malayo ang aming patutunguhan.
nan
Nandito nga kami ngayon sa malinis at maunlad na bayan ng Santo Domingo. Agad-agad nga naming hinanap ang barangay ng Malasin dahil mabibili na din daw natin doon ang masarap na lechong manok.
dahil
Heto na, tara na at tikman natin ang masasarap na produkto ng Mr. R. Lechon Roast. Ang sarap na babalik-balikan.
mul
Mula sa lungsod ng San Jose ay patuloy na kumakalat ang Mr. R. Lechon Roast. Patunay lang na nasasabik ang ating mga kababayan na matikman ang napakasarap na lechon. Bukod nga sa lechong manok ay matitikman nyo rin dito ang fried chicken, ang napakasarap na liempo, ang nakaka-addict na pork sisig, ang putok-batok na lechon belly.
ang at
Sa pagbubukas nga ng Mr. R. Lechon Roast dito sa bayan ng Santo Domingo ay hindi namin inaasahan ang pagdagsa ng ating mga kababayan.
mula
Mula kasi sa kalayuan ay maalalang hapon na ang humahalimuyak na amoy ng lechong manok. Kaya nga kung wala ka pang ulam ng umagahan, tanghalian o hapunan, don't worry dahil sagot na yan ng Mr. R. Lechon Roast. Pagpatak ng alas 8 ng umaga ay bukas na ang masarap na lechonan at sila ay nagtatagal hanggang alas 10 ng gabi.
at
Kaya kung naghahanap ka rin ng pulutan, don't worry dahil sagot na nila yan. Ang isa sa talagang alam mong nakakapanlaway dito ay ang kanilang napakasarap na lechon belly.
ma
Mabibili nyo na nga yan sa halagang 360 pesos lang. May dalawang uri sila dito ng lechong manok, ang regular at ang jumbo. 260 pesos kung regular at 285 pesos naman kung jumbo ang lechong manok mo. Likas sa ating mga Novo Ecijano ang may nakaharap na ganitong uri ng pagkain tuwing may espesyal na okasyon. Kung kaya't layunin ng Mr. R. Lechon Roast na maging bahagi ng maraming pamilyang Novo Ecijano. At heto na nga, hindi na nakapagpigil ang mga sisiw. Dito mismo sa tindahan ay sinabakan na namin ang napakasarap na lechong manok. Grabe, totoo nga ang balita na nanunuot sa kabuto-butuhan ang lasa nito. Napaka-juicy pa kaya panigurado magugustuhan ng mga chikiting.
Talaga
Talaga nga namang swak na swak na pang-ulam at pangpulutan.
ayan
Yan nga si Gabi at talaga nga namang nagmukbang na. Gustong gusto nga raw niya yung lasa dahil napakalinamnam. Kung kaya't hindi ko na rin napigilan ang aking sarili at ako na mismo ang kumumpirma kung totoo nga ba ang sinasabi nila.
at
At yes, kumpirmado! Ito nga yung sarap na talaga nga namang babalik-balikan. Kung ayaw nyo nga ng lechon manok ay meron sila ditong napakasarap na fried chicken.
kung
Makakabili na kayo niyan sa halagang 25 Pesos. Sulit ng pang-ulam o kaya naman ay pang food trip. Ayan nga si Jolen na kanina pa nang gigigil. Ayan din si Aldous na nagsasabing sulit na ang 25 pesos mo. Kaya kung ikaw ay taga dito sa bayan ng Santo Domingo, congratulations dahil matatamasa mo na ang sarap na babalik-balikan. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng aming grupo, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang produktong Nueva Ecija. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!